Good morning! Ngayon ay samahan nyo na magbubutas na tayo ng ating P V C para sa hydroponics. So, ang tip ko nga pala, bago kayo magbutas, kailangan i-prepare nyo muna yung mga gagamitin yung materyales katulad ng netong net pot, tapos itong horticulture foam. Depende sa gagamitin yung medium, katulad nito, horticulture ang gamit ko. Hindi na pwede ang cocopeat dito kasi lulusot na siya. Ito, nakadesign lang sa horticulture. Horticulture. Ang sukat nga palang in-order ko, thirty-five millimeters by forty-five. Ang dumating, pakita ko sa inyo yung sukat dumating, forty-two. Hindi, malayo na sa forty-five. Yung outer diameter, forty-two. Yung inner, thirty-three point five. Kaya, kaya talaga inantay ko muna dumating tong ano, order ko kasi galing pa tong China. Kaya ito magiging forma niyan. Yan. Tapos sa binutasan kong ano, pinakita kong sample. Ito yung pinakita kong sample eh, na ilan to? thirty-eight millimeters or one point five inch. Kaya bago kayo magbutas, sukat muna kayo, sample muna. Mahirap magkamali. Mahal din ang P V C. Ayan. Hindi naman siya lusot pero halos saktuhan. Konti lang allowance niya. Oh, may konti lang allowance. Pag ano, tinagilid mo nga, lulusot eh. Pero okay na to. Ayan. Tapos sa ilalim, may distance niya. Medyo na flat na to dahil tinetesting ko yung binili ko eh. Hindi obra. Kaya nag-change plan ako. P V C na lang yung sa drain. Pero hindi naman tapat. Sinampol ko lang yan. Kaya magiging forma niya. Okay, testing tayo magbutas. Pakita ko. Kaya basta tandaan, kailangan nakahanda na yung mga materyales niya. Mga gagamitin yung medium, mga net pot. Lalo nga katulad yan sinabi ko, hindi, hindi na pwede ang cocopeat dyan. Lulusot lahat yun. Pwede, papalit na ibang net pot. Eto, nabutasan ko na to. Yan, papakita ko na sa example. Ang sukat nga pala nito, one point five inch itong hole saw. Ah, maluwag. Maluwag yung ating ikot.
Yan. May file naman ako dyan, ang kikil. Kikilin ko na lang yung mga rebaba. Testing muna natin ha, kung talaga ano, sakto. Testing natin. Ayan. Okay naman ah. Ayan yung distance niya. Hanapin natin distance. Ayan, ganyan. Bali, yung ugat naman ang sasayad sa ano yan, sa nutrients. Kaya okay na yan. Dapat pala ganyan ang level ng tubig. Dapat maging ganito. Ayan, ganyan level ng tubig. Kaya yung ibabaw ko na drain, ito, nakaganyan din. Kung aabutin yung ilalim lang niya, okay na yan. Ah, butas pa tayo sa galing muna natin yan. Babar yan. Pasensya na nga pala sa ingay dahil yung lagaslas ng tubig. Maandar kasi yung pump ng lettuce natin. Inuna ko talaga yung pagpipintura kasi pagka nabutasan na, pwede maglusutan kasi yung mga pintura niyan. Pag pininturahan ko na may mga butas na. Testing ulit tayo isa. So ayun lang hanggang sa matapos. Update ko na lang siguro sa kayo pagka natapos na to. Kasi kikiling ko pa to, medyo matagal pa to. So, salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa mga nag-views. Sana may natutunan kayo. Yun lang po, God bless.